Ano daw?
Yan, si Kuya, pwede mo pala siyang
Ayan.
Tsaka yung mga ano, bulaklak kung makikita nyo sa loob.
Pwede mo yun.
Yan mga bulaklak, yan pwedeng pang attractant mo sa mga insektong nagpo-pollinate dyan sa mga may mga bulaklak. Tulad nitong yan, may mga bulaklak yan, di ba? Kailangan niya yung ma-pollinate yung bulaklak para mabuo. Yung iba naman bulaklak, repellent naman sila. Yung mga wala na dito, eh, naubos na yan. Hindi na sila tumubo. Doon sa kabila, meron doon.
Parang dilaw.
Mga marigold, yun yung mga dilaw.
Marigold.
Oh.
Isa yan sa repellent natin.
Mga repellent.
Itong sili na to, lalaki ng bunga.
Meron din dong ano, may mga bagong cabbage din doon. Palaki pa lang. Pasok kayo. Pwede nang abangan lang. Yan.
Ay,
Ito organic din to sir, mga ano, wala siyang mga chemical na ano in-apply.
Wala. Ano to? Less chemical. Hindi yung ma-declare na organic kasi pag sinabi mong organic,
Pure 'yon.
Anong term natin kuya Yano sa ano?
ano talaga, i-declare mo na lang na
Mix ng ano?
Combination.
Conventional ba?
hindi naman,
Ah,
Ganyan mga sili namin sa
ano siya, less chemical, hindi ka na gumagamit ng, ang ini-inputs mo dyan ay yung mga gamit na organic.
dilaw? Ba't dilaw?
Pero hindi mo nasabing pure organic dahil hindi mo pa na, yung lupa mo, meron pa yung mga ano dyan, meron pa mga,
<clears throat>
chemical.
Residue ng chemicals.
oo. Tapos yung mga hangin na galing yan sa mga ano, mga contaminants, yun, kaya hindi mo
Isa din yung factor.
Ah,
ba. Pero yung sa mga chemical, ano na siya, less chemical, hindi na ginagamit.
Ayan kuya Yano, yung ano, ito kung mapapansin nyo to. Ito kuya Yano, ano yan?
Yan, meron tayong trichocard dyan.
Ayun na.
Ano po ibig sabihin yan?
Yan ang gamit sa
Anong purpose po ng trichocard?
yung mayroong kasing ano dyan, may dati, ang laman niyan ay mga itlog-itlog. Tapos, kusa, ayan oh. Kusa lang yan sila mamimisa. Pag sinabit mo yan dyan, mamimisa yan sila after 3 days. Yan yung aatake doon sa mga maggots, mga uod ng mga halaman. Kakainin nila yun, titirahan nila yon. Doon sila mamamahay, papatayin nila yon.
Dami nakadikit.
Yan naman yung ano tawag nito?
Ay, kaya pala may dumidikit.
Ano yan?
Fly trap.
Pheromone? Ay, hindi.
Fly trap.
Ah, light trap?
Ay, hindi. Kulay dilaw.
Fly trap.
Fly trap.
Flight trap?
Fruit fly, mga fruit fly yung mga
Fruit fly lang nahuli niyan.
Oh, ito nga guys. Namamatay sila, no? May chemical ba yung naka, ano?
Merong scent kasi yan na sila lang nakakamoy, kaya sila lang na ano dyan.
may pheromone.
Yeah, pheromone.
Oo. Naamoy nila yan, kaya na-attract sila dyan.
Usually, ang naa-attract dyan, sir, ay mga lalaking, ano, 'di ba? Mga fruit fly.
Ito yung effect nila, oh. Ganyan.
Oh, yun. Ang naninilaw.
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 Hindi na yung lalaki.
Bansot.
Hindi, nasisira na yan.
Wala na.
Meron na silang maggots yan sa loob.
May mga itlog na yun sa...
Ayun na.
Yan.
Dadami pa.
Oh, yun.
Ah, kaya pala may ganun dapat.
Pag tinusok yan ng fruit fly, matik yan.
Oo.
Wala nang ano.
Bakit yung ibang ampalaya nilalagyan nila ng plastic kaya?
Oh, kagaya nito, oh, mayroon na talaga.
Tulad nun, para matusok, tulad nun, ayun na siya, oh.
Oh, ito siya, oh, nanunusok sila.
Binabalutan nila ng plastic.
Oh, pagka matyaga ka magbalot, pwede naman.
Yun.
Pwede niyo pakita mo yun yung talong.
Dyaryo. Dyaryo ang pambalot.
Pakita yung...
Talong.
Pwede rin yung dyaryo kaya no.
Mas maganda nga yung dyaryo. Kaya lang yung pagka binalutan mo ng dark na tulad ng dyaryo, di ba may part na magda-dark na siya. Magiging putla na yung bunga. Imbis na green, dark green yung ano, magiging ganito na yung itsura. Pagdating mo naman sa palengke, tatanungin, anong variety ito, bakit putla?
Ah, opo.
Yan. Oo.
Naapektuhan yung ano niya,
Pansin ko rin yan, sir, yung mga ganong klase na ano, yung balot, na binalot siya ng dyaryo.
Hindi masyadong mabenta yung gano'n.
pigmentation ata ang tawag dyan.
Medyo, ano siya, light green.
Like siya. Na-affect siya sa
Mabibiyahin siya doon sa kulay ng ibang ano, hindi siya nababalot.
Mm.
Akala ko
Nagiging putla.
Natural lang.
pag dark green masyado, mapait. <laughs> Mapait.
Hindi, sa variety naman yon.
Pero ito talaga, oh, na ano ko dito eh. Anong klaseng sili ito, <laughs> sir? Sili ba ito?
Sili yan, yan na yung Reaper, Carolina Reaper.
demonyo.
Ganyan talaga yung shape niya, kuya.
Carolina Reaper.
Yan na yung isa sa pinakamahal na sili.
Wow.
Devil's Chili.
Isa daw ito sa pinakamahal na sili, mga ka-agri.
Carolina Reaper.
Ang tinatawag na Carolina Reaper.
Ay, ganyan talaga.
Hilaw pa.
Ay, anong kulay pagka nahinog, sir?
Wala.
Red.
Ah, red din.
Meron naman siyang brown.
Pero lumalaki yan. O ganyan lang siya kalaki?
Hindi. Lalaki lang siya ng konti. Yan, ano, nagugulang na lang yan, tapos mahinog na lang.
Ganyan na halos. Ganyan na halos yung shape niya.
Mm.
Yung talong. <laughs>
Maanghang siya, sobrang anghang.
Sobra.
Super.
Ah.
Ilang times na nga yung anghang niya, nakalimutan ko.
Parang thousand, thousand, thousand
Mas
Thousand times.
yung counts nan.
mahal pa sa labuyo yan kaya.
Kumpara mo sa ano ganun na ordinary na labuyo, mas ano yan.
Ay, ganun, mas maanghang ito.
Oo.
Pang ano talaga yan.
Nalimutan ko, anong sukat nun sa anghang? May sukat yan eh.
Kalimutan ko nga po eh.
Basta siya yung
Capsaicin, parang ganun yung term niya eh.
pinaka top 1
Ay,
Capsaicin yung ano,
na
pinakamaanghang.
level ng capsaicin niya mataas.
Siya yung pinaka top.
First time ko makakita ng ganito ah.
Parang.
Ito rin yun sa sir, ito rin yan, yung mga ano na yan.
Saan naman hinahalo yan kaya pag maano?
Ginagawa nilang hot sauce.
Ah, sa mga
Ayun yung pang ano na talaga,
Chili
Piniferment nila.
spicy noodle.
garlic, yung ba yan?
Ayan.
Ay, yan yung mga sa noodles na
sa chili garlic.
Ah.
ano.
Pang chili garlic, pwede ito.
Hindi, ang chili garlic naman, kalimitan, ganyan lang
Pero sobrang anghang niyan.
Ay, labuyo.
ginagamit.
May matay ka yan.
Okay.
Mga ano lang.
Sobrang anghang. Ito, konti lang kailangan nito na ilagay para ano, anghang na masyado.
Ay, siguro yung mga nasa, ano, noodle.
Yan yung ano, halimbawa kulang yung supply ng ganyan, haluan nila yan para magiging, ay supply no, anghang ng ganyan, haluan nila ng mga ilang ganyan yan, oh,
Kahit konting ganito lang.
Mm.
para anghang talaga.
Sobrang anghang niyan. Kahit yung konting balat
Bakit? Pero ayan yung mas
Kahit green pa yan,
lang.
mabenta, kuya.
Bird, maanghang na yan.
Parang ang ngayon ay
Oo, pero mas maanghang siya pagka na-ripe na talaga siya.
hindi ako magkamali, nasa 1.5 o 1.2 ang kilo niya.
Wow.
Ay, mahal pala.
Ilan yung ganyan mo kaya? Yan pa lang yung natatanim mo.
Mm.
Ito rin yun, sir, yung mga puno na to.
Oo.
Ito.
Ito pala, oh.
Marami kami dito noon. Yung brown naman. Wala na yata doon.
Ganyan talaga yung dahon, kuya. Ano?
Hindi. Gaganda pa yan. Kung talagang titreat mo siya ng mga chemical.
Mm.
Ito kasi ano to eh.
Organic. Ay, may halo kasing ano eh. Hindi siya purely ano rin, chemical ang ginagamit.
Yan yung litos na ano, litos
Yan yung kulay.
Ah, ito.
na purple.
Romania, ano? Ano? Anong ano nito kaya ano? Variety niyan?
Ibang klaseng lettuce.
Litos na ano mo.
Parang kaiba kainin pag ganyan ko.
Ang ganda ng ano, kulay.
Romaine ata.
Anong pangalan, sir, ng ano? Variety ng lettuce na to?
Curly lang sila pero may nalimutan ko yung pangalan niya. Variety siya ng curly. Curly.
Ang galing.
Kaya lang violet lang siya.
Ang ganda ng kulay.
Saan yung greenhouse niyo?
Meron din.
Yung pag green siya, curly green.
Mm.
Yan naman yung violet na repolyo.
Parang kumpanya niya
Ito, may violet din na repolyo. So, totoo pala talaga yung mga nakikita ko dyan sa mga ano ah.
Bakit ganyan dahon?
Ito naman yung green na, yung normal lang na ano, usual na repolyo.
Ah, ito repolyo din.
Saan po?
Kala ko pechay.
Ito. Ito.
Ah, ito, petsa ito.
Pechay yan.
Bibilog pa yan.
Pero ang repolyo ay ang dyan, dito sa area.
Yan, repolyo yan.
Ay, ito pala. Oo nga, magka, ano sila. Repolyo nga pala to.
Magkaiba yung ito, mga repolyo to.
Ito palang ano. Paano sila nag, ano sir? Paano nagbubuo yung, ano?
Stick dito.
Paano nabubuo?
Kusa lang siyang bubuo. Pagka na-reach niya na yung edad niya na bubuo, magbuo talaga yan.
Ah. Ito pala ang umpisa niya.
Mm. Mga bata pa eh.
Hmm.
Acidic.